Meron bang ginto na may tatak na 925? Yan ang ating pag-usapan ngayon mga boss.
Ako'y anak ng mahirap.
Sindakan lang yan eh.
Ginagawa mo.
Kala mo hindi kita papatulan, ha?
Magandang araw mga boss. Ngayon mga boss, pag-usapan natin ang tanong ni Bandam Heart. Ang sabi po niya, bakit po gold siya pero may tatak na 925? So yun natin sasagutin ngayon mga boss. Mga boss, ang 925, hindi po yan ang tatak ng mga ginto. Ang 925, yan po ang tatak ng ating silver. Tandaan nyo mga boss. Pero ang ating silver na mayroong tatak na 925 ay po pwede siyang itubog sa yellow gold. Yun po yung pangkulay din ng ating mga totoong ginto. Sa mga jewelry repair shop mga boss ay nagtutubog po ng mga ginto, ng white gold, ng yellow gold, ng silver. Pero yung iba po hindi nagtutubog ng silver. Linawin ko lang mga boss, hindi po lahat ng mga jewelry repair shop ay nagtutubog po ng silver. Yung iba hindi nagtutubog ng silver. Pero yung iba naman tumatanggap ng tubog kapag ang alahas niyo ay silver, tapos itutubog niyan sa yellow gold. Pero tandaan nyo mga boss, itong sasabihin ko, ang silver pupwede siyang itubog sa yellow gold at pupwede ring itubog sa white gold at sa rose gold. Pero ako kasi mga boss, ang ginagawa ko dyan, kapag kagaya ng, kasi ako naman din ang nagtutubog, yung sarili kong alahas na silver noon, ay tinutubog ko yan sa yellow gold. Silver lang yan mga boss, pero tinutubog ko siya sa yellow gold. Kahit ginagamit ko siya ng araw-araw kung siyang suot, pag naluma, tinutubog ko lang din. Kaya lagi siyang laging bago. Pero kung ako sa inyo mga boss, kung alahas niyo ay silver, huwag nyo na lang ipatubog sa yellow gold. Kasi kumukupas din talaga yan mga boss. Ang silver kumukupas din pag itutubog sa yellow gold. Kaya mas mapagastos kayo kapag pinapatubog nyo sa yellow gold, tapos kukupas lang din. Kung gusto nyo ibabalik sa pagiging silver, mayroon naman proseso doon para maibalik siya sa silver. Maalis naman yung pagkakapit ng yellow gold. Kasi kung asahan lang natin na mabura or mag-fade yung kapit ng yellow gold doon sa silver. Ang kapit ng yellow gold mga boss, hindi naman yon porkit natanggal yung sa isang parte ay asin matanggal ng sabay-sabay. Hindi yun mga boss. Magpi-fade lang yun doon sa ibang parte, yung may mga kung saan siya mayroong nagkakaskasan.
Or yung lagi nasasagi kapag suot-suot natin, doon po yun unang pupipid. At susunod na doon yung mga ibang parte. Pero hindi talaga siya mas makita natin na talagang kusang bumabalik talaga ng yellow. Meron talagang mga parte na naiwan talaga na manilaw. Kaya kung gusto niyo mabalik yan sa pagiging puti ulit, ay may proseso dyan. Siyempre, magbabayad na naman kayo. Pupunta naman kayo sa mga jewelry repair shop. At ang silver din mga boss, pwede siyang itubog sa white. Kaya ang ginagawa ko naman dyan para mas maganda ang kapit ng white gold, kapag tinutubog yung silver sa white gold, itutubog ko muna siya sa yellow gold ang silver. Kapag natubog ko na sa yellow gold ang silver, tsaka ko siya itutubog ng white gold, sa solusyon ng white gold. Kaya hindi na siya magmukhang silver, magmukha na talaga siyang ginto. Kasi kung rerekta lang natin kasi ang ginagawa na pagtutubog galing sa silver, ang alahas, itutubog lang sa rekta na white gold, ang mangyayari dyan mga boss ay masisira yung solusyon. Dapat yung solusyon, halimbawa pagpalagay natin yung solusyon na pangtubog, magagamit mo pa ng 10 item. Kapag ginagamitan natin yan na ilulublob natin doon yung silver sa pagtubog ng white gold, hindi na aabot ng ganong karami ang matutubog. Kasi nga, nadadamage na siya, madali siyang masisira. Hindi na aabot ng halimbawa mga 10 item pataas, hindi na makaabot siya ng mga 10 item ang matutubog doon sa solusyon na ginagamit mo na pantubugan doon sa silver. Kasi nga, nakakaapekto yung silver doon sa solusyon ng white gold. Hindi kagaya sa yellow, okay lang sa yellow. Hindi siya makakasira ng solusyon ng yellow gold kapag tubugan ng ipangtubog doon sa silver. Walang masama doon. Kaya yung iba talaga hindi tumatanggap ng silver, itutubog sa white gold. Kasi nga yun nga ang nagiging mangyayari, masisira yung solusyon. At saka mahal kasi ang solusyon ng white gold compare doon sa yellow gold. Yung iba naman tumatanggap ng tubog ng yellow gold. Yung silver nyo gagawin yellow gold. Tumatanggap yung ibang jewelry shop. Pero yung iba, try nyo lang kung meron kayong tatanggapan na tumatanggap ng tubog ng silver, tutubog sa white gold. Pero para sa akin kasi, sa tagal kong nagtutubog sa loob ng 20 taon, yun po ang ginagawa ko. Para mas maganda ang kapit at hindi masisira ang solusyon, tutubog ko muna siya sa yellow gold yung silver, tsaka ko naman tutubog sa white gold. Kasi ang kakapitan, ang alisin na kulay nung white gold, yung kulay yellow na kumapit doon sa silver. Pagpalit ng kulay yellow, siya naman yung papasok yung kulay ng white gold, kaya magmukha siyang ginto.
So yun po ang magandang paraan doon mga boss. Kaya sa tanong kung bakit naging kulay yellow pero may tatak naman 925, yan madam ay maaring nakatubog lang sa yellow gold. Pero ang totoong alahas na yan ay silver kasi nga 925. Ang 925 po madam ay tatak ng silver. Kaya malamang nakatubog lang sa yellow gold kaya nagiging yellow ang kulay ng iyong 925 na alahas. So yun lang mga boss, at sana sa hindi pa nakasubscribe sa channel ko, please like, share and subscribe. At kung meron kayong mga katanungan, comment na lang kayo at sasagutin ko po yan dito sa aking channel na Usapang Alahas. Maraming salamat sa inyong panonood.